Ano ang tubig para sa'yo?
Ang tubig ay isa sa pinakamahalagang mapagkukunang yaman sa lipunang ito. Mahalaga ito sa lahat ng buhay sa kasalukuyang mundo na kinabibilangan natin sapagkat halos lahat ng mga proseso at mga kemikal na reaksyon na nangyayari sa loob ng ating planeta ay kailangan ng tubig upang maging tuloy-tuloy at epektibo ang takbo nito. Matatagpuan natin ang tubig sa halos lahat ng lugar dito sa mundo. Ang daloy ng tubig, maging sa hangin, sa lupa o sa mga katawan man, ay naglalaman ng mahalagang kemikal, mineral at iba't ibang sustansya na makatutulong sa benepisyo ng bagay o tao na iyon. Mahalaga ang naging gampanin ng kalidad ng tubig sa ating pang-araw-araw na buhay dahil malaki ang parte nito sa kalusugan ng ating mga katawan at maging na rin sa ating planeta. Ang hangin na nilalanghap natin, ang lupa na tinatapakan natin, at ang pagkain na kinakain natin, lahat ito ay naglalaman ng tubig, kahit gaano pa man yan kadami o kakunti. Kung kaya ang kalidad ng tubig ay may direktang epekto sa ating buhay, lalong-lalo na sa ating mga kalusugan at sa ating kapaligiran. Ang pagsubaybay sa kalidad ng tubig na ginagamit natin sa ating pang-araw-araw na buhay ay isang mapaghamong gawain. Dahil sa patuloy na paglaki ng populasyon ng ating planeta, nagiging mas mabilis ang pagkonsumo ng mapagkukunang yaman at kasama na rito ang katubigan. Sa mabilis na pagkonsumo ng mapagkukunang yaman, hindi kaagad napapalitan ng kalikasan ang mga ito. Dagdag pa rito, ang mabilis na paglaki ng populasyon ay nagdudulot ng mas mabilis na pag-usbong ng itinatawag na urbanisasyon sa mga bansa katulad ng Pilipinas. Dahil sa mabilis na urbanisasyon, lumalala ang polusyon sa isang lugar at nang sa gayon lumalala rin ang problema sa kalidad ng tubig dahil sa hindi mabisang pagkontrol ng sistemang wastewater at maging na rin ng sistemang patubig o irigasyon. Meron ding epekto sa kalidad ng tubig ang pagtatayo ng mga infrastruktura, lalo na kung walang sistema o plano kaugnay sa irigasyon ang pagtatayo ng mga ito sapagkat hindi bumababa ng maayos ang tubig sa isang lugar. Ito ay nagiging daan sa pagbabaha o iba pang malubhang sakit sa kalusugan ng mga tao at ng kapaligiran. Sa episode o kabanata na ito, dadako tayo at magpo-focus sa usaping wastewater treatment at ang kaugnayan ng mabilis na pag-usbong ng urbanisasyon at mga infrastruktura dito.
Drainage system o sistemang paagusan. Ito ay ang sistema ng pagdaloy ng tubig upang tuluyang umagos at umalis ang sobrang tubig dulot ng iba't ibang mga pangyayari tulad ng ulan. Ang sistemang ito ay naglalayon upang mabawasan ang epekto ng baha sa mga mabababang lugar tulad ng mga ilog o sapa. Sa konteksto ng Pilipinas, ang bansa natin ay isa sa pinakamadaling kapitan ng kapahamakan o sakuna. Ang Metro Manila Flood Management Master Plan na ginawa noong 2012 ay ginawa upang mapabuti ang pangangasiwa ng basura sa mga lugar na malapit sa pangunahing drainage system. Sa Pilipinas, halos lahat ng mga lungsod ay may magulong sistemang paagusan dahil matatagpuan lang ang mga ito sa kung saan-saan. Ang Kagawaran ng mga Gawaing Pampubliko at mga Lansangan o DPWH ay nakapagpagawa ng 35 na pangunahing sistemang paagusan na matatagpuan sa pangunahing mga kalsada sa Maynila. Ang ibang mga sistemang paagusan ay minsan matatagpuan sa ilalim ng lupa o hindi kaya sa bukana ng mga kanal. Dagdag pa dito, karamihan ng mga tubo para sa paagusan o drainage pipes ay luma na o hindi kaya may sira na at hindi pa napapalitan. Ayon sa MMDA, masyadong maliit ang bukana ng mga tubo sa Metro Maynila na mayroong sukat ng halos katulad ng bukana ng isang tambol. Ang problema rito ay ang tamang sukat dapat nito ay 3 by 4 meters na mahahalintulad sa sukat ng isang kotse. Bukod pa dito, dahil ang Maynila ay ang kabisera ng ating bansa, maraming tao ang naninirahan dito at maraming tao ay napipilitang tumira na lang dito dahil narito ang mga oportunidad at karamihan ng mga trabaho. Dulot nito ang pagdami ng itinatawag natin bilang informal settlers na napipilitan ding manirahan sa tabi ng mga ilog o sapa. Ito ay nakaapekto rin ng lubos sa ating sistemang paagusan. Sa pag-ayos ng sistemang paagusan, nagiging komplikado din ito dahil sa dami ng mga infrastruktura at urbanisasyon. Dahil sa mga ito, nawawala ng espasyo at lugar para mapalaki ang sukat ng bukana ng mga tubo. Bukod pa dito, ang paglalawak ng mga kalsada dahil sa lubos na pagdami ng mga sasakyan at ang mga problemang trapiko ay nakakapag-ambag din sa kulang ng espasyo para sa sistemang paagusan. Ang hindi epektibong paggana ng sistemang paagusan natin ay makaaapekto sa ating mga Pilipino at sa bansa natin sa mga susunod na paraan. Unang-una, ang malubhang pagbaha na makakasira sa mga hanap buhay natin, lalong-lalo na sa usaping agrikultura at maging na rin sa buhay at kalusugan ng tao. Pangalawa naman, ang hindi pagbaba ng tubig sa mga sistemang paagusan ay makakadulot ng kontaminasyon at iba't ibang mga sakit dahil sa dumi na dulot dito. Ito ay makakasira o makakapagdumi ng sanitasyon sa isang lugar.
Kung ating susuriin, ang mga lugar na madaling bahain ay ang mga lugar na matatagpuan sa mga mabababang lugar sa Metro Manila at sa mga malalapit na lungsod na nakapaligid sa kabisera ng Pilipinas. Dahil dito, mayroong mga mungkahi na tiyak na makakabawas sa problemang napag-uusapan. Talakayan natin ito ng isa-isa. Unang-una, maayos at banayad na paglipat sa mga itinataguriang informal settlers palayo sa mga sapa, ilog o iba pang mga lugar na malapit sa sistemang paagos. Makatutulong ito upang mabawasan o maiwasan ang pagharang ng kung anumang bagay o salik sa mga tubo at nang sa gayon mas mabilis ang pagbaba ng tubig sa mga pasilidad na iyon. Ngunit, kailangan nating bigyan ng pansin ang salitang gradual o banayad. Hindi dapat natin sila ilipat ng basta-basta at walang konkretong plano at walang paunang sabi upang maayos muna nila ang lahat ng kanilang kailangan asikasuhin sa lugar na iyon, lalong-lalo na dahil iyon ang nagsisilbing tahanan nila. Pangalawa, ang pagsasagawa ng paglinis sa mga lugar kung saan matatagpuan ang mga pangunahing sistemang paagusan, lalong-lalo na ang mga lugar na nakapalibot sa bukana ng tubo. Pagkatapos ng paglilinis na ito, kailangan tutukan ito ng mga ahensyang nangangasiwa sa malapit dito sapagkat maaari pa ring maipon muli ang mga basura malapit dito tuwing may mga bagyo. At syempre, panghuli, pagsasagawa at pagpapatayo ng mas maayos, mas sukat at mas epektibong mga sistemang paagusan sa isang lugar na may tamang pwesto sa lungsod na kinabibilangan. Importanteng may konkretong plano ng mga infrastruktura at sistemang paagusan ang mga inhinyero at iba pang mga propesyonal na kasangkot dito upang makita nila ang kabuuang larawan ng isang lugar at nang sa gayon makabuo ng panukala ang gobyerno na masusunod ng mga taong naninirahan dito. Sa pagtatalakay ng mga problemang kaugnay sa sistemang paagusan, tiyak na makikitang maraming naaapekto dito, babae man o lalaki, mahirap man o mayaman, rural man o urban ang kinabibilangan. Walang pinipiling individual ang suliraning kaugnay sa tubig at sanitasyon natin. Kung kaya, hinihikayat at nananawagan kami. Sama-sama nating ayusin ang problema ng sistemang paagusan para sa kabutihang panlahat, para sa ating kalusugan, at para sa ating kapaligiran. Maraming salamat po.